Puti na agad ako ah. Guys, tingnan natin itong mukha ko. Ako'y gumagamit simula ngayon ng Glutasin, GlutagenC. Okay, pangalawang araw. Ayan ang resulta. <laughs> Ayan o.
Shadow attack.
Ayan yung katawan ko ngayon. No? Obserbahan natin. Siguro maubos natin yung isang bote.
Wala yan.
Kung may pagbabago ba o wala. Yan. Pag wala, tapon natin yung GlutagenC na yan. Ayan.
Tagal yan.
Ha? Matagal?
Mga 6, mga 6.
Oh, sige, mga dalawang bote siguro.
Ay, hindi. Hindi basta
Mura lang naman, 5 piso yata isa eh. 300 yung isang bote.
300, 320.
Yung capsule niya ni 60 capsule sa isang bote. Yan.
Order ka.
Obserbahan natin mga ka-sideline, ha? Yan mga katawan ko, may itim. Sobra itim mo yun. Oh. Puro ano yan. Wala naman libag yan eh. <laughs> Ayan. Ayan mo. Oh, ayan, may mga... Pag tinutok mo yung camera sa mukha ko, ayun oh, ang daming butas oh. Ang daming ano.
Papaliwanag ka.
Ayan oh. Ayan oh.
Libag lang yan, kuskus lang yan.
Ayan oh.
Guys, kulang lang yan sa ligo.
Eh, sa isang araw, isang beses lang ako maligo eh.
Isang beses tapos 1, 2, 3 lang.
1, 2, 3, ba't wala pang ano, wala pang hilod-hilod. Ayan, partida ba yan, ha? Ayan. O, tingnan nyo, oh, dami ng wrinkles, oh. Ayan, oh.
Ah, puro kulog.
Pangalawang ano, pangalawang araw pala ng paggamit ng ano, GlutagenC.
Ang dami mo pa. Puro kasimangot.
Ayan, ah. Ayan, oh.
Pinanganak sama ng loob.
<laughs> Ah, tingnan mo, ah. Uy, ayan ang original, oh. Ayan ang kulay ko. Kulay, kulay, kayumanggi. Ah, sige. Observation lang to, ah. Ayan, oh. Oh. Salamat mga sideline. Sideliner PH, signing out.